Action! Ah! Oh! Dami ano? Daming kaldereta niyan.
Pwede na yan, ayaw mo na yan.
Ayan, no? Last. Wow! Apakaganda na uli ng ating kubo mga ka-farmer, oh. Wow naman! Red na red. Maple mga ka-farmer. <laughs> Oo, ayan oh, mga ka-farmer, isang magandang magandang buhay at magandang hapon. Ayan, hapon na, yes, hapon na po mga ka-farmer. Dahil kauuwi lang namin, nagpahinga lang ako ng konti, trabaho na naman. Ah, galing po kami ng San Carlos City, Pangasinan. Tapos binisita ko din po yung uh, Malasiqui Market. Dinaanan ko lang, actually sumugal lang ako. Kasi sa, ang plano kasi talaga namin is Villasis din dadaan. And uh, Rosales ang hindi ko na po na nakuha na anuhin pa. <laughs> Pinahan. Hindi ko na napinahan yung Rosales. So malay natin one of these days ma ano din, mabisita natin yung Rosales. Pero ayun po, ang Malasiqui, tapos Villasis, ayan, napuntahan din natin. At San Carlos. Ayan, pinuntahan natin yung livestock market nila doon. At yung baka, late kami. Hindi na namin inabot. Hindi na ako nakapag-vlog kasi pagdating namin doon, kami na lang ang pumunta. Pinagkaguluhan kami, paligpit na. Sabi ko, bebe, hindi na tayo nakakahiya na. So, hindi man tayo bibili. So, ayun, ah, uh, livestock market and palengke day ng San Carlos City. Ayan, Pangasinan. Tapos, ayan na pala. Wow! Ito kailangan lagyan ng kaunting kalso. Pero ano lang, uh, ayos. Pinaayos na ni Papa yan pala. Ayan o, oh, yung payong nakaset up na. Aanuhin na lang. Lagyan nila ng tali. Ayos ah. Tapos, ayan, sisilipin natin yung ginagawa nating pigeon loft. Kahapon po ay medyo umulan. At the same time ay medyo na-busy si Junjun. May back job siyang inayos dito sa laundry room. Alam niyo naman si Junjun kasi talagang sabi ko nga, eh, siya ang nagtitimon dito sa ano eh, <laughs> sa mga boys. So ayun, go to guy, ika nga, pag may kailangan, eh siya po ang gagawa, ano, kagaya niyan, plumbing, eh siya na po ang trumabaho. Dumating na, Kong. Ayan na pala yung steel matting natin, ano. Yung pahabol dumating na rin.
Yan, yun ang kahapon ko eh.
Hindi, yung kanina. Wala pa dumating?
Wala pa sa ako yan.
Ha?
Wala pa sa.
Oo, oh, sige. Tapos ayan na yung materyales, oh. Wow. Napalaban tayo dito. Pero Ano naman si Bebe? Full support naman, sabi niya. Ride lang daw siya, ride lang siya. <laughs> Pero ayan mga ka-farmer, ah, tingnan na lang natin, andito na ito. Wow! Ang ganda, oh. Ito na yung holo. Galing talaga. Oh. Nakahang. Lalagyan na lang ng ganyan yan. Tukod pa din yan mga ka-farmer. Matibay na matibay yan. Ayun oh. Ang galing. Pigeon loft, ne? Talagang kailangan manalo tayo dito. Kailangan magka-trophy din pala tayo kahit papano.
Okay.
Kahit mag, kahit papano magka-trophy man lang sa laki ng <laughs>
Ha? <laughs> Wow.
Ay. Si Lokman, anong ginagawa? Pinapagod niyo ata ah.
Nagliliwasan ko dito.
Ayun oh.
Tapos na yun, yun.
Lalagyan po nila ng ano yan, semento sa loob.
Ano mas yun? Ano ya tulak?
Para mas maano din.
Kuko.
Hindi na rin kalawangin yung ano, nisimentohan na yung ano ng
Oo, yun na naman ko yun. Kuko ya, pero sabihin ng kabang kuko.
one, two, one, two. Huh? Action! Ah! Oh! Dalawa na lang yan. Ko, tilintik. Sabi sa Kapampangan, lilintik. Hmm. Pumabaon pa ng konti.
Di ba, gisa na tayo yan, sagad tayo yan.
Patay na naman tayo.
Ha? Balbog tayo paano?
Ah. Ayan oh.
Ano yan?
Baka sa video po napakalaking tingnan, ano. Ayan, oh. Ayan. Inano ko lang kasi yung si yung kaibigan ko, parang pinahaba ko lang po siya. Kaibigan niya kasi, kaibigan ko po kasi up and down yung pinagawa. Eh sabi ko, kung pahaba, pwede ba? Sabi niya, mas maganda kung pahaba na lang. Ayan, oh, para wala nang taas baba, ano. Ayan po, uh, sa aking kaibigan. Kinuha ko yung design niya. Pinahaba ko lang. Kaya lang medyo magastos nga ito dahil hindi kagaya nung nasa lupa. Hindi mo na kailangan ng maraming ano. Ito yung pundasyon natin. Dito po tayo medyo napamahal. Ayan, oh. Pero pag ano naman, eh, at least <laughs> meron naman tayong libangan na dito. Ayan, oh. Bukod sa ating mga alagang manok, ayan, oh, mabibisi tayo. Bibi, may ano tayo dyan, uh, gansa, ayan, isda. Oh. Plus mayroon tayong ano, kalapati.
Ito ba? Ano pwede yun? Yun. Ano ba gusto niyo?
Ha?
Pag ganyan yung tubo. O pag ganyan.
Mas magandang pag ganyan na. Saan ba mas magiging matibay? Matibay yung pag ganyan, mas maikli eh. Di ba? Pinaka ano na yun, yung saluhan na, no?
Hmm. Pwede rin pa ganyan ko.
Masinsin.
Tapos, may ano pa sa gitna.
Ah, oo, pwede. Ah, yung dito, no? Yan ah, silipin lang po muna natin. Tapos na tayo sa... Nakain na pala ni Rambo yung ating mga kalapate. Ito na lang, ating mga bibi, bisitahin natin. Pakain ko dyan ay... Yun na din po, yung nabili ko. Yan, tingnan natin kakainin nila. Medyo mailap pa itong mga ito ah. Hmm. Kikikikikikikikik. Importante tubig mga ka-farmer sa, sa bibe. Ayan oh. Uy, takaw ah. Mailap sila. Hmm, sige. Hmm.
Dami ano. Daming kaldereta niyan. Dahil yan po ay hindi naman natin i-breed. Yan po ay ating i uh, palalakihin at pangkatay lang. Para naman may makakaldere-kaldereta. Yan. Tapos yung kabila, so far, di ko alam kung may ilan ang casualty. Pero ayan, ayan pa sila. Dami. Ah, pakainin lang natin. Ayan na po yung natirang isa. Tingnan nyo, ang laki na ano. Hmm. Kaya lang pag nagkatay tayo, yun pala, hindi pwedeng pagsabay-sabayin yung may barako at may mga ano, yung bata pa. Ay pagka nag-ano ka, nag uh, pressure cooker, eh <laughs> ina-expect mo ma kunat dahil matanda, no? Ayun, nadadamay po yung mga bata pa. Last time nag-ano kami, gano'n na nang nangyari. Pero sa susunod, alam na namin. Sabi ni Junjun, hindi ko alam na may mga kalimitan pala mga bata pa, sabi niya. May barako kasi akong isinabay. Pero ayan, so far effective po yung ating bakuna na ginagawa, ano? Dahil uh, oh, knock on wood naman tayo. Binati na naman natin. <laughs> Pero ayan, oh. Oy, kain na kayo. Huwag kayo mahiya. Hmm. Maano sila eh. Pero ito, ano na. Oh. Nauna ito. Sara na natin. Kain na kayo. Ah. So ayan mga ka-farmer. Kakain yan. Ang laki na pala oh. Ang laki na nung... Ayan na. Sige. Bira. Mm. Mm. Alright. Ating mga manok, ayan. Buhay na buhay. Oh. Bengala. Ayan. Shoutout pala kay Sir Boyet Sunog Kilay. Ayan. Okay. Dinaanan ko lang. Tapos yung mag-ina, ayun, may chuchay. Ah, bukas try natin puntahan yan at bisitahin natin. <laughs> Kung buntis na nga ba. Marami namang damo dyan nakakain ngayon mga ka-farmer dahil uh, umuulan pa, no? So ang damo ay unlimited pa sa kanila dyan sa likod. Problema ko dyan pagka ano na, nag uh, tag-init na. Ayan, oh, wala tayong baboy dito. Pinahinga ko muna yan para sigurado. Hmm. Yeah. Susunod na load, pwede na natin lagyan yan.
Pinakulan ko pala yung mga kalapati. Sabi ko, ito si Baliling, paalpasan na. Tibay niya, no? Oh. Oh. Ano? Ano na yan? Ah, magaling na. Kaya lang talaga pong ganun pala. Kasi kung ano, patay na yan eh. Ah, magaling na siya. Kaya lang, tabingi na. Makakapaglahi pa, pero yun nga po, hindi na siya pwedeng ilaban sa karera. Just in case na yun nga nangyari yan. So far, yan lang naman ang tinamaan sa atin. Tapos yun ay mga bibe. Maraming nadali. Mga bibe na maliliit. Yan. Papahanap pa ako kay Junjun ng ano eh. Ay, kay Junjun, kay Kongkong ng tawa-tawa. Para marami-rami maipadala natin. Ayan o, dito na po ako dumaan sa likod para checkin natin yung mga kalabasa na marami. <laughs> Ayan o, one, <laughs> two, three. Andyan, marami po. Marami ang, uh, ayun pa andoon. Siguro mga lima ang naandyan sa taas. Oh. Tapos dito, may nabuo pa uli. May dalawa pa dito eh. Ayun oh, pinapagulang pa natin. Meron, may nadagdagan pa. Hmm, ayan. Tapos meron pa dito. Ayan. Oh. Papatanim pa tayo ng kalabasa para naman na. Daming naliligaw dito ah. Na Shaka Farm ang hinahanap. Mapasok eh. Ayan oh, shoutout pala kay Froilan Nalili. Brother, maraming naliligaw dito. Ang hinahanap ay Shaka.
Magsasya.
Sabi ni Papa Yam, dalawa daw kanina lang eh. Yung isa daw marami pang dalang pagkain. <laughs> Sabi ko, buti hindi mo pinapasok ako.
Tagaubos.
<laughs>
Tsaka bone. Pwede na yan, ayaw mo na yan.
Ayan no. Last.
Kung makakaiwan ka na, bagong luto na yun.
Yung naka-extend yun, pwede mo na lagyan na lang ng ganun, ano? Yung pag ganon. Yung itong naka-extend.
Pwede?
Oh, lagyan mo pa ng brace, di ba? Pwede, no?
Ko, meron na naman oh. Ah, kay si Jomar, pauwi na. Ay, may nanoya.
Ba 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 pa mo yung pambili mo. Ito ano yun. Ang ito ha?
Isidin mo na, lubog mo yung ulo mo. <laughs>
Ikaw Kuya Brad. Pwede na yung danong ko niyan. Baka may padanong. Batang bulos lang tayo.
Eh, bo rin may kadunong la.
Oh, pakulit niya.
Ano may pa
Hindi natin danong ko.
Oh, full weld na pala si Junjun oh. Uy, dami din kalapatid dun oh. No. Grotto na eh. Yun, nandun, oh.
Oo, kuya. Baka nagparonda si Tito Troy.
Marami, meron na rin ba si Poroy na ano?
Marami kuya.
Ah, marami na siya.
May ko ito.
Silang dalawa ni Tang Nix. Magkapatid.
Ah, si Nikki marami na rin.
Ito lang yung kulungan nila kuya.
Ah, magkasama sila.
Pare. Kalapatid.
Ay, naalagaan ni Nikki dito kay Poroy.
Oo.
Na. Na kay Poroy. Oh.
Ya pare.
Ayaw mo yung kayo.
Kapal na rin naman to. Hmm. Ito na yung pinakamakapal. Kaya lang, yun nga, two by four ang size. Kasi kung gagawa siya ng angular, nako, magastos na. Matagal pang gawin. Kung angular siguro ang ginawa natin dito, wala pang ganito, no?
Wala pa kuya.
Ah, ang tagal, ano?
Wala pa. Hmm.
Matagal na putulan yun.
Baka wala pa nakalagay dyan.
Lalagyan pa ng ano yan kuya.
Oh, yung ganon-ganon.
Wait, wait.
Hindi naman ganon kalalayo ang agwat. Kayang-kayang bitbitin. Kakalapati lang ilalagay mo eh. Kung may tao man pong papasok, ilan lang. Yung doon lang sa may tambayan, yun ang medyo tambayan, ano? Yung waiting area doon. <laughs> Kulit eh.
Yun ang medyo kailangan matibay din. Na, kunti na lang. So bali, ah, hindi ko alam kung saan ni Junjun lalagay ano dito. Ilang feet yan? four feet siguro, tapos magkakaroon ng ganon, yung kwadrado. So ilan pa ang apat? Hindi lang apat. So mga walo maximum na tubo pa ang ibabaon.
Ayun. Martilyo na niya. Sige ito.
Hmm. May hinatid na bang ano, steel matting kanina? Tatlo? Wala pa. Tinatanong kasi ko kung ibebend, sabi ko wag kasi flat yung ilalatag eh.
Baka matatanggal yung ano kuya, ispat.
Ay. Oh, yung spot nila, no. Sabi ko wag, oh sige po, sabi niya. Huwag yun na akong iikot dahil
Baka siguro i-deliver na naka-tricycle yun.
oo, ibebend na ganon, tapos pag binend na ganon, ibabalik mo, yari ka. Mawawala na yung pagkaspat niyan. Yun oh. Yan. Yan oh. Galing. Oh. Yan.
Pati.
<laughs>
Daw.
Yun oh.
Sa'yo lahat kuya?
Ha?
Sa'yo lahat yan?
Oo.
Dami na pala kuya.
<laughs> twenty-seven. Ewan kung ano.
Ay, waling wala pa oh.
Yung iba niya, hindi pa nakasabay mag-aano.
Ara, lo.
Oh.
Ay ba?
Enjoy sila.
Dami na.
Ang galing ito, ito, naragat.
Yun oh.
Ay, pamagday.
<laughs> Sarap tingnan eh, no?
Ito yung magaling
Dami.
Yung magaling mama ulit.
Hihi, bababa. Ah, doon sa ano. Pasok na yan.
Sa tangke.
<laughs>
Nabawasan, nakalahati.
Eh, hindi. Awa ng Diyos, wala pa namang, yung isa lang ang nawala dyan. Yung binili ko din, matanda na.
Ah.
Tapos nilagay ko dyan, umuwi ng ilang araw, tapos nawala bigla. Naka ano yun, nakaalala.
Ah.
Naalala ng umuwi. Eh, ano lang yun eh. Sa smuan ko lang nakuha yun eh. Yung asawa ng baleleng.
Sino ba? Ah.
Pati tagak, nadagit nila oh. <laughs> Ayan. Yan. Tapos silipin natin yung sisilipin natin yung kubo kung ready na ba bukas. Ganun, laki na ng ating mga nyog oh. Lumalaki na. Kaya lang, we need to put something inside, mga ka-farmer. Dahil may kumakain. Uod-uod. Lagyan natin yan. Sino ito?
Oo kuya, nandiyan lang.
Ha?
Namimigay nga ni Papa yan.
Ha?
Hindi naman sa inyo, di ba?
Naligaw lang yan? Kawawa naman ako po.
Bahay pa naman.
May ano pa, may galis pa. Kanino kaya ito?
Ah, dyan, oh.
Hindi naman yan yung atin ano. Ay hindi, maliit ito.
Maliit yan.
Malaki na yung...
Malaki sa inyo.
Naku po. Ano na naman si Bebe niyan. Ayun oh, ganda na. Wow. Apakaganda na uli ng ating kubo mga ka-farmer oh. Wow naman. Red na red. Maple mga ka-farmer. <laughs> Ayan, ito. Kailangan ma... Kaya lang, kailangan ng brace nito ng ano. Kaya hayaan na lang natin. Hmm, bulok na yung kahoy. Delikado. Pero yan, ang ganda na oh. Yung magkapatid, aba, lumalayo-layo na. Ito pa namang kapatid na isa. Oh, yung bunso. Oh, sige. Oh. Help me. Ayan na, naku patay. Oh.
Napakaganda na pong mag-abang-abang doon, no? Pagka gawa na, naandyan yung maliit na tambayan. Ay, ganda. Ay, yung mga kalapati natin, ha. Pinakawalan ko yan. Kasi kanina, hindi lang pinakawalan ni Rambo. Oo, sabi ko, ronda kayo. Tama-tama. Pinapinakain niya na. Kakain na lahat. Nag-prepare pa naman ako ng pagkain. Sabi ko, bukas na lang yung pinrepare ko.
Kaya piya mo, ayan naman kasi ma'am.
Tama-tama, oh. Ayan po yung loft. Medyo dadaan ka nga lang dito. Kung gusto mong mag uh, ubos ng oras, wala naman pala tayo ubos, uubusing oras, ano? <laughs> Ayan. Gusto mong magmuni-muni kasama yung mga ibon, ayan, dyan lang mga farmer. So at least meron pong uh, mauupuan na panoorin mo lang sila. Ah, ganda. Pero yan, mga two months na project yan. Hindi po natin minamadali yan. At least yung mga materyales na andyan na po ngayon. So uh, next month naman tayo bibili ng materyales na. Busin muna natin yung materyales. Hindi po kasi din mabilis gawin eh. Lalo na't uh, nasa, nasa tubig, ano. Hmm.
Ayan na.
Ba, mga ano din ha. Pero lalagyan po ng ano yan, ng mga brace dito. Naka-brace yan. Lalagyan ng brace. Peaceful ah. Matibay din, Dex, ano? Yung
Ito kaya?
oo. Lalagyan pa ng brace yan. Hindi na, wala nang katigatig, ano?
Saan ba tayo maglalagay ng brace ko?
Yung sa poste eh.
Ito kaya?
Nakaganon.
Ah, dito kaya.
Oo, yan. Napasinta ni Junjun.
Meron nag-propose, ah, semento daw sana na tubo na D eight na P V C, binuhusan. Pwede din ano. Pero maganda din nito, ito kasi talaga pinukpok nila, nakabaon po sa lupa talaga ng sabihin mo ng kahit tigwa one meter, inabot yung malalim, ay matigas. Ay, oh, wag ka dyan. Oh, dito, dito, ay, baka mabaon ka, baka mahulog ka. Oo nga, maliit na dog. Dito tayo, dito tayo.
Saan to?
Ha?
Para saan to?
Alin?
To.
Hindi ka, naligaw nga yan. Nagpapaampun sa atin. Hmm, baka dito na yan yan. Ewan ko kung kanino yan. Baka dyan sa kapitbahay. Oh. Gusto ka daw niya. Tapos yung cat pa, oh, ayan, oh. Oh.
Yan kay, kay ano yan, kay...
So, yan, naligaw din po yan. Nakita doon sa kalsada hanggang nakarating dito. Siyempre may pagkain dito, hindi na po umalis. Oh.
Oh! Kay, kay, ano yan, kay tita. Yung nagpapaalis
Hmm.
kay
Oh, ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po. At bukas, ayan, meron tayong bisita. Ay, ay, owan, owan, huwag ka dyan. Delikado yan, dito ka. Mahulog ka dyan, oh. Kailangan paayos to, ah. Lalagyan ng ano, kahoy kasi siraan na, oh. Babaklasin lahat ito. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.